For today's video guys ay nangharvest kami ng munggo at saka ipakita ko kung paano ito lilinisin para mabenta na sa palengke. So una-una guys, binilad muna namin sa araw ng 2 araw. So para ano na siya guys, matuyo siya, para madali lang itong apak-apakan para mapisa na agad or mawasak na siya para lalabas na yung ang kanyang mga buto. Kasi sa ganito kadami guys, pag isa-isa mo itong balatan or kunin yung mga buto niya, so matagalan kayo guys. So ang ideya niyan, ibilad sa araw tapos iapak-apakan nyo na lang para madaling ma-separate yung balat sa kanyang mga buto. So ito siya guys, hinanda natin yung lagyan natin para dito tayo mag gawa na kung anong dapat natin gagawin para maging madali at malinis na tong ating munggo. So watch and learn lang kayo dyan guys. So dito ulit-ulit lang natin ang ating gagawin para hanggat sa maubos na tong ginagawa natin na inaapak-apakan ng munggo. So napadali lang guys kasi habang kahit kunting apak na natin, nakakrack agad. So ito siya guys, no? Naubos natin apakan yung munggo. So lumabas na yung mga buto na kailangan natin linisin. So napadali na itong gagawin guys. Ayan, tingnan nyo naman, no? Napadali lang. So dito guys, kailangan natin ng electric fan dahil kailangan natin ng hangin para ma-separate na yung mga magaan na mga balat ng munggo at saka maiwan yung buto ng munggo sa ilalim. So ito ang pinakamadaling paraan at pinakamabilis na paraan para maglinis ng munggo. Pagkatapos nating mapanginan ng munggo guys, nilagay natin sa streamer para salain natin yung mga buto mula sa balat. So tinesting natin guys, no, kung kakasya sa dito. So sa una parang nakasya naman. So ayan, no, ayan yung gawa natin para madali yung maseparate ang mga mabigat na balat dahil hindi yan madala sa hangin. So kailangan natin salain sa streamer. Pero nakita ko guys na parang ilang butil lang ng munggo ang lumalabas kasi nga medyo hindi siya pala kasya sa butas ng streamer. Saka tapos ang iba hindi pa totally nakuha sa balat ng ng munggo. So ayan, na-try natin para makaubos lahat, pero parang partially lang ang lumalabas. Kaya nag-isip ako na kailangan ko pa ng mas malaking butas sa mga filter or salaan para malumabas ang mga butil. So ito napili ko guys, yung steamer sa rice cooker. Lumang steamer ng rice cooker guys, kasi malaki ang butas nito. So ayan guys, oh. Naging successful talaga yung iniisip ko na kailangan malaking butas. So ayan guys. So dyan oh, hindi siya kasya sa butas, pero dito sa steamer okay okay siya guys, kasya sa talaga yung mga butil ng munggo. So yan na lang ginamit ko. Pero kailangan pa rin natin ng electric fan para magkaroon tayo ng hangin, kasi para mawala na yung mga maliit na mga balat ng munggo kasi andyan pa rin siya sumasama. So ayan guys, minamano-mano nating kinukuha yung mga malinis na mga munggo. Ayan. So ito na pala guys ang ating finished product sa ating munggo. So pwede na siyang maluto. Ayan guys. So maraming salamat pala sa inyong panood guys. Sana may natutunan kayo. Pwede nyo itong masunod guys. So thank you so much for watching. Don't forget to like and subscribe. Thank you so much.